Mahalagang pangyayari sa pananakop ng mga Hapones. Layunin. Nakipagdigma ang bansang Hapon sa iba't ibang bansa bago pa nito sinakop ang Pilipinas. Ilan sa mga pangyayaring ito ay ang sumusunod. Setyembre 18, 1931. Malapit sa Mukden, na ngayon ay Shenyang sa Timog Manchuria, mayroong nagpasabog ng isang seksyon ng riles na pagmamay-ari ng Hapon. Binintang dito ang mga nanggugulong mga Intsik at naging sagot nito ng mga Hapon ay ang pagsalakay sa Manchuria. Kinundina ng Liga ng mga Bansa ang ginawang ito ng mga Hapon. Kasunod nito, ang pagtiwalag ng Japan sa Liga ng mga Bansa. Hulyo 7, 1937. Pinasok ng Japan ang North China o ang hilaga ng China. Ang pangyayaring ito ang nagpasiklab sa digmaang Chino-Hapones na tumagal ng 8 taon. 1940. Sinakop na rin ng bansang Hapon ang French Indochina na binubuo ng tatlong bansa, ang Laos, Cambodia at Vietnam. Nagtagal ang mga Hapon sa pananakop sa Pilipinas mula 1942 hanggang 1945. Dahil dito, naantala ang pagtamasa ng mga Pilipino na makamit ang kalayaan. Mahalagang pangyayari sa pananakop ng mga Hapones. Hachiro Arita ay ministrong panlabas ng Hapon na umanyaya sa Pilipinas na makiisa sa kanyang programa na sama-samang kasaganaan sa Kalakhang Silangang Asya o Greater East Asia Co-Prosperity Sphere. Ngunit ang paanyayang ito ay hindi binigyang pansin ng mga Pilipino dahil para sa kanila, mayroong masamang hangarin ang mga Hapones. Ang kanilang pagtanggi sa paanyaya ay nangangahulugang pag-iwas nila na mapasailalim muli sa kamay ng mga dayuhan. General Douglas MacArthur ang namuno sa hukbong sandatahan ng Pilipinas at nagtipon sa mga sundalong Pilipino at Amerikano. Siya ay kilala rin sa kanyang linyang I Shall Return dahil bumalik siya sa Amerika upang humingi ng tulong at palakasin ang pwersa ng Pilipinas laban sa mga Hapones. Reserve Forces, Regular Armed Forces ng Pilipinas at hukbong Amerikano na nakatalaga sa Asya ay naghanda sa posibleng pakikipagdigma laban sa mga Hapon.
Ang pagbomba sa Pearl Harbor. Ika-7 ng Disyembre 1941. Sa utos ng Hukbong Imperial ng Hapon, sorpresang binomba at pinasabog ang Pearl Harbor sa Hawaii na nagdulot ng malaking pinsala sa United States dahil ang lakas pandigma nila ay nasa Pearl Harbor. Sinasabing ang pagbomba na ito ay ang naging hudyat ng pagsisimula ng ikalawang digmaang pandaigdig sa Pasipiko. Lahat ng ito ay naganap habang ang US at Japan ay nasa kalagitnaan ng opisyal na pag-uusap at negosasyon para sa kapayapaan sa Asya. Simula ng pag-atake sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Naging napakabilis ng mga pangyayari. Ilang oras lamang matapos pasabugin ng mga Hapones ang Pearl Harbor ng ika-7:55 ng umaga, nilusob naman ng kanilang mga eroplanong pandigma ang Clark Airfield sa Pampanga at ang Nichols Air Base. Ang Davao ay binomba nila, gayon din ang Baguio, Tarlac at Tuguegarao. Ang Maynila ay binomba noong umaga ng Disyembre 8, 1941. Disyembre 22, 1941. Dumating sa Lingayen Gulf ang malaking pwersa ng mga Hapones. Lumusob din sila sa Quezon. Bagamat buong tapang na ipinaglaban ng mga sundalong Pilipino at Amerikano ang mga dalampasigan ng bansa, karamihan ay nabigo at napilitang umatras dahil sa pagiging superior ng kakayahang militar ng mga Hapones. Sa pag-atras ng kanyang mga tropa sa mga dalampasigan ng Lingayen at Quezon, napagtanto ni MacArthur na hindi epektibo ang kanyang estratehiya na sagupain ang mga pwersang Hapones sa kanilang pagdaong pa lamang sa dalampasigan. Disyembre 25, 1941. Isinakatuparan ni MacArthur ang War Plan Orange. Ang War Plan Orange. Kinapalooban ito ng plano ng pag-atras ng lahat ng pwersa mula sa Maynila patungo sa Bataan at Corregidor. Mula sa Bataan at Corregidor, babantayan ang lagusan ng Manila Bay habang hinihintay ang pagdating ng karagdagang pwersa at supply militar sa Maynila. Kaya, idineklara ni MacArthur na open city ang Maynila. Pagsalakay sa Maynila.
Disyembre 26, 1941. Ipinahayag ni Douglas MacArthur na bukas na lungsod o open city ang Maynila upang maiwasan ang higit pang malaking pamiminsala at pansamantalang matigil ang paglusob ng mga Hapones. Ngunit patuloy pa rin itong binomba ng Japan na nagbunga ng malaking kaguluhan. Madali nang nakapasok ang mga Hapones sa Maynila. Sinira nila ang mga radyong shortwave, inagaw nila ang mga sasakyan, tirahan at pagkain ng mga Pilipino. Nilapastangan at pinagmalupitan nila ang mga mamamayan. Malaking hirap ang dinanas ng ating mga kapwa Pilipino noon. Paglilipat ng pamahalaang Commonwealth. Bago pa ipinahayag na Open City ang Maynila, inilipat ni Pangulong Quezon sa Corregidor ang pamahalaang Commonwealth. Si Jose P. Laurel ay ang naatasang maiwan sa Maynila upang sumalubong sa mga Hapones. Sinikap ni Laurel na pangalagaan ang taumbayan laban sa kalupitan ng mga Hapones at panatilihing buo ang bansang Pilipinas. Jorge Vargas, isa ring naiwan sa Maynila at namuno bilang nahirang na alkalde ng lungsod. Disyembre 30, 1941. Formal na itinalaga si Quezon bilang Pangulo ng Commonwealth. Pinagpatuloy niya ang pagganap sa tungkulin bilang Pangulo ng Pilipinas. Enero 2, 1942. Bagamat idineklara noon ang Maynila bilang bukas na lungsod upang hindi gaanong maapektuhan ito ng digmaan, ay binagsakan pa rin ito ng mga bomba ng mga Hapones. Kaya ang kabisera ay ganap na napasakamay ng mga Hapon. Labanan sa Bataan. Enero 1942 hanggang 9 Abril 1942. Ang labanang ito ang itinuturing na pinakamatinding bahagi ng pagsalakay ng mga Hapones. Sinakop ng pwersa ng Imperial Japanese Army ang Luzon, kasama na ang ibang isla ng Pilipinas. Pinagsama-sama ni General Douglas MacArthur, ang nooy Commander-in-Chief ng lahat ng hukbong Pilipino at Amerikano sa Pilipinas, ang lahat ng hukbo sa Luzon at dinala sa Bataan para labanan ang mga Hapones. Sa panahong ito, kontrolado na ng mga Hapones ang halos buong Timog Silangang Asya. Tanging ang Bataan Peninsula at ang Corregidor ang mga teritoryo sa rehiyon na nananatiling hawak ng mga Amerikano at pwersang Allied.
Sa kabila ng kakulangan sa mga kagamitan, nagtagumpay ang mga hukbong Pilipino at Amerikano na labanan ang mga Hapones sa loob ng 3 buwan. Dahil dito, naantala ang pagtatagumpay ng mga Hapones sa tuluyang pagsakop sa mga teritoryo sa Pasipiko. Pebrero 2, 1942. Mula sa Corregidor, inilikas ni Manuel L. Quezon ang pamahalaang Commonwealth, pati na ang kanyang pamilya at gabinete sa Australia. Sila ay sumakay sa isang submarine upang makalusot sa mga nakaharang na mga Hapones sa loob ng Maynila. Ipinagpatuloy ni Quezon ang pamahalaang Commonwealth sa United States. General Jonathan Wainwright. Abril 9, 1942. Ganap na bumagsak ang Bataan sa kamay ng mga Hapones dahil sadyang malakas ang pwersa ng mga ito. Kaya mas pinili ni General Wainwright na sumuko kaysa maubos ang hukbo ng tuluyan. Martsa ng Kamatayan o Death March. Abril 9, 1942. Napasuko ng hukbong Hapon ang may 70,000 sundalong Amerikano at Pilipino at 16 na general. 6 dito ay mga Pilipino. Dito pinasimulan ng mga Hapones ang nakapanlulumong Death March. Sa puntong ito, pinersa nila na pagmartsahin ang kanilang bihag mula Mariveles, Bataan hanggang San Fernando, Pampanga. Mula rito, sumakay ang mga sumuko sa tren patungong Kampo O'Donnell sa Capas, Tarlac. Ipinapakita ng mapa ang ruta ng isinagawang Death March. Maraming buhay ang nasawi na umabot sa 5,000. Ito ay dahil sa sakit o sugat o kaya'y pagsaksak ng bayoneta habang naglalakad ng walang pahinga, pagkain at inumin. Marami sa mga bihag ang tumakas at ang mga nahuli ay pinagbabaril. Tumagal ng 6 na araw ang kalupitang ito.
LabananSaCorregidor. Ang Corregidor ang tanging hadlang sa pananakop ng mga Hapones sa Pilipinas sa ilalim ni Teniente General Masaharu Homma. Siya ang commander-in-charge ng mga Hapon dito sa Pilipinas mula Disyembre 1941 hanggang Agosto 1942. Sa pagtatapos ng digmaan, kinasuhan siya ng salang pang-aabuso sa mga POW sa kasagsagan ng Death March at ang pag-utos sa pagbomba sa Maynila kahit na ideklara na itong open city. Abril 3, 1946, siya ay nahatulan ng kamatayan. Abril 29, 1942. Simula ng walang tigil na pambobomba ang ginawa ng mga Hapones sa Corregidor na umabot ng isang linggo. Kaarawan din pala ito ng pinuno nilang si Emperor Michinomiya Hirohito. Sa mas lumalalang digmaan, may natira na dalawang battery na lang sa isla. Ang mga battery ng Geary at Way. Mayo 2, 1942. Naputukan ng mga Hapones ang battery Geary na pinaglalagyan ng mga bala ng Corregidor na nagresulta sa kamatayan ng 27 katao nito. Mayo 4, 1942. Ito ang pinakamahirap na araw na naranasan ng mga sundalo dahil sa walang tigil na pag-ulan ng bala at kanyon. Mayo 5, 1942. Ibinigay ng mga sundalong Pilipino at Amerikano ang lahat ng kanilang magagawa sa pagtatanggol ng Corregidor. Subalit, bigo pa rin sila sa hangaring magtagumpay. Mayo 6, 1942. Sumuko si General Wainwright sa pamamagitan ng radio broadcast. Ngunit sa kabila nito, natanggal pa rin sa pwesto si General Masaharu Homma. Dahil, imbes na 2 buwan, 5 buwan na nakuha ang Pilipinas, kaya napahiya ng todo ang mga Hapones.
Ang pagsukong ito ang nagtanda sa buong pagbagsak ng depensa ng bansa laban sa mga mananakop na Hapones. May halos 12,000 sundalong Pilipino at Amerikano ang sumuko kay General Masaharu Homma. Ngunit kahit na sumuko ang halos 12,000 sundalong Pilipino, hindi pa rin nagwakas ang digmaan. Matibay pa rin ang paniniwala ng mga Pilipino na makamtan ang kalayaan. Sa katunayan, maraming sundalong Pilipino ang hindi sumunod kay General Wainwright sapagkat hindi pa tapos ang laban at para sa kanila may pag-asa pang magwagi sa labanan. Dahil hindi natinag ang kadakilaan ng pusong Pilipino, sila'y tumakas at namundok hanggang sa naitatag ang mga pangkat gerilya at nagpatuloy ang pakikibaka laban sa dayuhang mananakop.